Pasok na sa main draw ng isang Grand Slam tournament si Alex Eala at lalaban siya kontra world number 88, Emiliana Arango ng Colombia sa unang round ng French Open sa Linggo, Mayo 25, 5 p.m., Manila time. Huling nagharap ang dalawa sa Miami Open qualifiers nung nakaraang taon kung saan natalo si Eala sa tatlong set. Ngayon ay ibang Eala na ang haharap kay Arango, lalo't tumaas siya sa world number 69 matapos ang impresibong kampanya sa Miami Open. Kapag nanalo si Eala, susunod niyang makakalaban ay sina Anastasia Pavlyuchenkova o Zheng Qinwen. Kasama sa kompetisyon ang mga top players na sina Aryna Sabalenka, Coco Gauff at Jessica Pegula.
Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-follow.